Ayan guys, gumawa nga pala ako ng macaroni salad at naka-prepare na ang ating tomato sauce. Ayan, tomato paste nga lang pala ang nilagay ko dito, guys. Ay wala akong mabilhan ng spaghetti sauce. Mayroon na nga pala itong nakahalo ng giniling na manok ang nilagay ko dito at hotdog, condense, at iba pang sangkap. At ang ating macaroni ay ready na ang ating macaroni. Ayan. Ito, binuhos ko na nga pala ito lahat dito sa ating sauce na spaghetti. Hindi ito spaghetti na mahaba ang noodles. Spaghetti ito na macaroni. Ayan. Spaghetti macaroni yan, guys, ha. Ayan, nakita nyo naman ang kalat dito. Sobrang kalat at maya-maya yan ay malilinis din ito. Ayan, mag-isa lang ako dito sa kusina. Ayan, kalat-kalat talaga, no. Ito, bali tatlong pouch nga pala ang niluto ko, tig 400 grams. Ayan. So, wala pa siyang kalahating kilo bawat isa nito dahil 400 grams lang siya. Ayan. Bali, 1.4, 1.2 grams lang lahat. Ayan. Hindi ako nakabili kanina ng tomato, spaghetti sauce. So, ito yung ginamit kong ano, tomato paste. Ayan. Yung ginamit ko dito, ang giniling manok. Ayan, kumulo na nga ito siya, guys. Ready na to siya ilagay. Ayan. May lasa na rin ito. Ilagay na natin ang ating sauce. Ay, sauce. Yung macaroni. Ayan, ilagay na natin ang ating macaroni. Dahan-dahanin lang natin dahil ako lang mag-isa, hawak ko pa yung cellphone. Ang dami pala ng 1.2 kilos. Kala ko konti lang. Yan. Di ba punong-puno na siya? Ayan. Tuluin lang natin.
Oh, punong-puno na siya. Ayan na lahat, guys. Puno. 1.2 kilos pala kasya dito sa kawali na to. Ito nang nahalo na natin ang ating macaroni spaghetti. Ayan, hindi lang halata dito guys yung ano, yung skin ng manok. Dahil yung skin ng manok ay isinama ko sa pagpakulo din, binlender ko na siya. Ayan. Mayroon pa ditong buo. Ito sa join ito ng buto ng manok. Ayan. Sarap yan. Kahit ganyan lang yung kulay niya guys. Masarap siya. Kahit ganyan lang yung kulay. Ang dami. Sarap. Dagdagan ko pa tong paminta. Parang nakulangan ako sa paminta. Ayan. Na, dami na yung paminta. Sarap kasi yung medyo anghang-anghang. Ayan, tuyo na. Sticky na siya, sticky na. Hindi ko na pala ito nilagyan ng cheese. Tama na to dahil tayo lang man ang kakain. So, ayan guys, kayo rin ba guys? Ano ang merienda nyo? Ayan, nagki-crave kasi ako ng spaghetti. Wala pang may birthday mga kapitbahay ko para makakain ako ng spaghetti. Sino kayang magbe-birthday ngayong February? Buwan ng February. Diba? Nalutas ang aking craving. Ayan guys, napaka-busy ko dito. Huwag ka lumabas ha! Ayan. Niluluto namin oh.
Guys, comment in the section kung anong seed ito, guys. Orange seed ito.
Malapit na itong matapos ang aming niluluto. Yan. Nag-i-sticky na talaga. Ang dami, puno yung kawali. Akala mo may handaan. Akala mo may handaan. Basang-basa na ako sa pawis, oh. Basa na ako sa pawis.
Yung ulo ko mas malaki pa kaysa iyo.
Oh, grabe.
Bilog kasi sa akin, sa'yo oblong.
Hinintay ko lang ang aking spaghetti macaroni kung gusto ko yung maging sticky siya. Yung parang style na mayroon siyang cheese. Ayan, kain tayo, guys. Kain na, maya-maya to, wala na tong sauce, sinipsip na. Maanghang. Anghang? Hindi. Hindi nga daw maanghang eh.
Ang init lang yun yung nararamdaman ko.
Maya-maya, paandar na tayo mamaya.
Hanghang.
Sarap.
Yummy.
Kain ka na ng macaroni.
Macaroni.
Kuromi.
Hala! Oh my goodness, my birthday.
Birthday ko.
Ah, March pa yung ano, birthday mo.
In-advance ko na.
Birthday mo na, Ate Blanca?
Yes, birthday ko kasi ngayon. Kaya Mother.
Bra.
Yung bira, birthday siya ng kumot. Birthday ko ba ngayon?
Asan na palang cake mo?
Hindi pa na-deliver.
Ah, so ganun.
Out of delivery daw, Levi.
Oo, so ganun. Ibig sabihin, bukas pa ang birthday mo.
Sabi mo wala ka kasing tatay.
Wala ka kasing tatay eh.
Wala na akong tatay.
Kaya wala kang cake.
Kaya ikaw na lang nanay, magka-boyfriend ka para meron kang tatay.
Na. Mao. I here beside you.
Lusaw na ang akong ngipin.
Ang lamig na agad, guys. Give me water, please.
Grabe basa ng pawis ko.
Give me.
Mama muna. Kakagaling ko lang, guys, nag ano, duty, guys.
Bruh.
Nag-training kasi kami kasama ko mga pulis at saka sundalo.
Kapon?
No. Hinay. Umingay? Otro ka din. Hindi ka nagkikokonek. Kokonek. I hear you
I'm satisfied.
Ah! Ang sarap, guys. At mabilis pa mainit. Tapos mabilis pa malamigan, guys.
Huh? No. Grabe.
Hi guys! Hoy! Hoy! Hi guys!
Ma, saan na ganun?
Ayan, busog na ako guys. Wala akong pakialam dyan sino yung nagtatanong dyan.